Dito ka na pala. Basta.
Ma?
Uy, ma! Pa! Dito na si ate!
Anak!
Uy, anak!
Anak!
Uy. Yay!
Anak, ang tagal ko inantay ang pag-uwi mo dito sa Pinas. Ilang taon ko na kasi sa Qatar eh.
Oo nga po eh. Ang tagal ko rin po hinintay ito.
Anak, maglalambing sana ako sa'yo ha. Next week, birthday ko na. Di ba nagsabi ako sa'yo na maghahanda tayo ng dalawang baka, isang baboy, plus karaoke dun sa covered court dun.
Ah, baka, baboy, tsaka sa covered court po mismo.
Oo, kasi nasabi ko na sa kanilang lahat na darating ka, kaya inimbita ko na silang lahat. Siguro mga 80 sila, pero madadagdagan pa yun.
80? Parang ang dami naman po ata masyado.
Minsan lang naman yun, anak. At saka sinabihan ko na nga sila eh. Kahit yung mga friends ko sa social media.
Ah, anak, ako rin hihirit. Alam mo naman yung TV natin luma na. Baka pwede bumili tayo ng bago, yung pa-curve. Para maganda yung panonood natin.
Ah, sige tay, check ko po muna ah.
At saka nga pala anak, napapagod na ako sa pamimili. Baka pwede tayong bumili kahit e-bike lang muna. Pwede ba yun?
Ate, nga pala, di pala kita na-update. Ano kasi, si Eya, yung girlfriend ko, nabuntis ko. Ano kasi, di rin kasi ako nakapagambag sa gatas. Pero nagpresenta ako na tayo yung magpapabinyag sa bata. Okay lang naman sa'yo yun, di ba? Tsaka, alam ko naman na kaya mo.
Kaya-kaya mo yan, anak.
Pamangkin mo naman yun.
Oo nga.
Ah, sige, medyo may jet lag pa kasi ako eh.
Diba?
Magpapahinga po muna ako.
No, sige, ate.
O, sige anak, pahinga ka muna.
Sige, mo muna yung anak natin, ha?
Oo. Ate, ate, ate. Papakita ko lang pala sa'yo yung ano, nakita kong mga venue sa online. Mukhang maganda kasi dito magpabinyag eh. Ano mo?
Ah, mukhang mamahalin ah. Daig niyo pa yung ikakasal.
Ay, Tingnan mo naman ate, 120K lang. Tingnan mo naman, may swimming pool pa. At least, masaya yung mga bisita natin, makakapag-swimming pa. Pati yung mga bata nila.
120K? Ang mahal naman. Saan ako kukuha ng 120K pang binyag mo?
Ah, eh, di ba ate, eh, OFW ka naman. Tsaka for sure, marami ka nang inipon nun. Kayang-kaya mo to ate, oh. Minsan lang naman.
Ako, Bunso, kung gusto mo magpabinyag, hanap ka ng 25K. Baka yun, kayanin ko pa. Pero yung 120K, hindi ko yata kaya. Pasensya ka na ah.
Ah, ganun ba ate? Ala, eh, paano yung birthday ni Mama next week? Ang dami ba naman inimbita nun? Isang buong barangay.
Hindi ko nga din alam eh. Ewan ko ba sa inyo, bakit nag-imbita pa kayo eh? Wala naman akong sinabi sa inyo. Wala nga akong naipon eh.
Hala, eh, grabe ka naman ate, eh. Laki na ng pinagbago mo. Nag-abroad ka lang, pati kaming pamilya mo dito, tinabla mo na. Paano? Bahala ka na dyan. Ikaw na bahala magpaliwanag kay Mama, ah.
Hoy, babae! Ano tong sinasabi ng kapatid mo? Na wala ka na raw ipon? Saan mo winawaldas ang pera mo? Baka naman may bisyo ka na. O may lalaki ka?
Nay, wala po akong bisyo. Wala po akong lalaki.
O bakit? Wala kang naiipon. Wala kang naitatabi. Ha? Hindi mo ba inisip na lahat ng mga kaibigan ko nag-leave sa trabaho para lang umattend ng grand birthday ko sa covered court? Ipinagsabi ko pa naman sa kanila na may dalawang baka ako. Yung pala, baka lang. Baka hindi matutuloy.
Nay, naririnig mo ba yung sarili mo? Nay, simula na umuwi ako dito, hindi ko man lang naramdaman na masaya kayo eh. Wala kayong ibang inatupag kundi yung ipagyabang sa kapitbahay na nakakaluwag-luwag na tayo. Yun lang yung importante sa inyo eh. Nay, wala akong ipon. Kasi di ba, natatandaan mo ba, linggo-linggo ka tumatawag sa akin kasi may emergency? Wala akong ibang ginawa kundi unahin kayo eh. Tapos kayo, kahit minsan hindi nyo man lang ako kinamusta, hindi nyo tinanong kung nakakain ba ako ng maayos, kung tinatrato ba ako ng maigi ng amo ko.
Nay! Nay! Inabuso ako ng amo ko. Hindi nga ako pinapakain. Grabe yung sakripisyo ko, Nay eh. Tapos, ano? Ganito? Ipagtatabuyan mo ko dahil lang hindi kita napagbigyan sa birthday bash mo?
Anak.
Sobra na kayo eh. Ultimo pagpapabinyag, ano sasagutin ko pa? Dahil ano? Dahil tamad magtrabaho si Bunso. Grabe naman kayo. Lahat ginawa ko para sa inyo eh. Pag kailangan niyo ako, nandyan kayo. Nandyan ako para sa inyo, pero no ako na yung may kailangan, nasaan na kayo? Ano? Ako pa rin ba? Ako pa rin ba? Ako pa rin ba bahala sa lahat?
Anak, patawarin mo ako. Kasi sarili ko lang ang iniisip ko. Okay lang anak, kahit hindi na matuloy yung birthday ko. Basta, nandito ka na lang sa amin. Sorry talaga anak ha. Mapapatawad mo ba si nanay?
Anak, hindi na kita papayagang umalis. Di baling mag-ulam tayo dito ng asin. Ang mahalaga, magkakasama tayo. At wala na makapananakit sa'yo. Si tatay na ang bahala sa'yo.
Ate, sorry ah. Sobrang hiyang-hiya ako sa nagawa ko. Sorry talaga. Kung sakali man, mag-aayos na ako. Promise. Magbabagong buhay na ako. Mag-a-apply na ako. Maghanap na ako ng trabaho para makatulong na ako sa baby ko. At para makatulong na rin ako dito sa pamilya natin para hindi ka nabibigatan. Ate, sorry talaga.
Ano ngayon? Nagsisi kayo sa ginawa niyo? Ha? Hayaan niyo, pagbalik ko ng Qatar, kayo nang bahala sa buhay niyo. Dahil yung sarili ko naman yung atupagin ko.